Hello. <clears throat> Hello, good morning, good afternoon, good evening. Kahit saan mang sulok kayo ng mundo naroroon, sana'y nasa mabuti kayong lahat. Tandaan nyo ba yung first video ko na sabi ko na little garden dito sa balcony? Ito na ngayon, oh. Namumunga na sili. Yan. Mataas yung isa. Yan. Yan. May mga bunga na. Ayan, oh. May mga bunga na. Kamatis, lumalaki, namumulaklak, pero wala namang bunga. Ewan ko kung bakit. Pero itong sili, ang daming bunga. Ayan. Dito. Sili. Itong sili, daming bunga. Itong kamote. Meron pang kamote. Ayan, mga sili yan, mga bunga na namunga na lahat. Yung mga pinakita ko sa iyo, nasabi ko na little garden, ito na siya. Ito. Ayan. Tapos, itong si kamatis na nag-iisa, may bunga doon. Yun. Tapos, itong si kamote, ayan oh. Nakailang beses, dalawang beses nang nakakuha dyan ng pinangsahog ng sardinas na ginisa. Ayan, si kamote. Ayan. Daming bunga na sili. Ayan. Dami. Ganda na, pwede nang anihin. Mayroong rosemary dyan. Okay guys, thanks for watching. I hope you like it.